Payag ka raw na ipakasal sa akin. Ay, ba't hindi? Ay, tuwa pa nga raw at para hindi na bulakbol.
Hindi na daw bulakbol sino?
Hindi na magbubulakbol si Pipi, bagay may asawa na.
Ah, oo.
Ay, kaya nga, 2:00 ay pinauwi at yun ang sinabi.
Oh. Oh.
Doon kami pinasal sa bahay ni
Saan kayo kinasal?
Kuya Badoy.
Ah, kay Lolo Adoy. Dahil nga nandoon ka kay...
Hindi, sa bayan. Doon kay Lolo Pater.
Ah, kana Lolo Pater doon sa may ospital?
Bago, bago pa.
Sa may ospital?
Oo. Ay, wala na yata yun.
Oh. Wala na yata, giba na.
Nabundol yun ang truck ay. Kaya nasira.
Sino?
Ay, oh, baka naman. Dapat ay pinagawa yun ng may truck.
Ah, ang nabundol yung bahay ni Lolo Pater.
Oo, ay wala namang tao.
Oh.
Oo, kung sinong nagpagawa nun.
Ay kaya nga, ay nung ikinasal kayo, nagpunta doon ang huwes.
Ay, ba, doon na upa si Villarreal.
Ay, yung Villarreal.
Sa bahay ni Kuya Pater.
Ah.
Ay, di kami kaya doon din pumunta.
Oh, doon kayo nagpunta ni Lolo. Ay, ni Tatay.
Tama-tama 2:00 ay naraw na kami.
Mm. Oh, ayan oh. Di, ang sabi ng pare, ay nung Villarreal.
4 na buwan lang kaming yung nangligaw sa akin.
<laughs> Oh.
<laughs> Kaya ako hindi konforme nung, siya raw hindi konforme nung kaninanay na luling. Yung matagal daw naligawan, kung siya hindi nagkakatuluyan.
Mm. Ah, oh.
Ay tama nga naman, ilan na yung nakita kong gayon.
Ay kaya nga.
Si Konay, si Ate Kunos, sumalangit na ba?
Oh.
Ay hindi man din nagkatuluyan at ang nakabuntis naman sa...
Sino dati ang ano ni Lola Kunos?
Ah,
Sino dati?
ha?
Sino ang dating ano ni Lola Kunos na nililigaw? Sino ang dating nanliligaw kay Lola Kunos?
Ah, hindi. Ang nangliligaw kay Ate Kunos ay yung si Konti. Yun nga naman hika na.
Sino?
Si Diyoscoro. Basanta.
Oh, Basanta.
Oo.
Oh.
Kaya yan ang, siyempre naman, parang nakakaloko yung pat matatanda na paparamay.
Ah.
O ay kaya, sabi ni Lola, Luling, kailangan na ikasal na.
Sabi raw, ay, kung may tanongin natin yan, baka ay mamaya sa harap ng kon ay paayaw-ayaw.
<laughs> Sino daw? Si tatay?
Si Pepe.
Mm.
Ay, puro raw upo ang sagot ay.
<laughs>
Ay, taro ay itong babae. Ika, ay, sagot daw ay upo rin.
Mm.
Ay, wala naman problema, sige, kasala na.
Mm.
Yun ay, 4 na buwan nga lang na ang liligaw eh. Pinuntahan kami sa Gapasin ng palay.
Oh.
Dalawa ni Kuya yung paring may dalang gapas.
Mm.
Kami tinutulungan. Di, kaya kami, kaya naman nadali rin.
Ang paggapas.
Ha?
Nagtulungan na kayo ng paggapas para ano, matapos agad.
Ha?
Tung pumunta na sa gapasan, tinulungan na kayo.
Ay, di tinulungan, hindi pa naman nakakasal ay.
Ah, oho. Ay,
Hindi pa nakakasal.
oh, ay.
Pero may alam na ni nanay na Luling.
Mm.
At nagkaintindihan na sila.
Sila ni Lola.
Ah?
Lola Marta.
Oo, sa kanina nanay na Luling.
Mm.
Ayan pala naman si yung mga Escobar. Ayan pa kamag-anak ng Baros.
Mm.
Akala raw natin, ika ni Huling na Baros.
Oh.
Akala raw natin ay kaya magkamag-anak ay dahil sa Baros. Ay ikaroon nung namatay na Huling ay kaya magkamag-anak ay dating kamag-anak ng matatanda.
Ang Escobar.
Yun daw Filomeno Baros, saka Telesforo Baros. Yan ang magkamag-anak.
Si Lolo Poro nga.
Oo.
Oh.
Kaya ikaron nung daw pinapapanhik si Nanay na Luling ay pagbuluwag daw ni Nanay na Luling ay pagkakita kay Salvador, ay ikaw pala naman ang ay tayo.